Hey, hey! For today's video mga bayaw, samahan nyo kami, mag-grocery kami, mamimili kami ng konting pagkain para doon sa mga naapektuhan ng bagyo. Ayan. Siyempre kawawa naman yung iba. Hanggang ngayon ayaw tumigil nung ulan. So ang magagawa lang namin, siyempre tulungan yung mga iba nating kababayan. Kawawa eh, grabe, grabe yung iba. Kaya kami, thankful kami kasi kahit paano hindi naman kami nabaha, di ba?
Pero lumubog naman.
Kaya, wala, walang lumubog sa atin.
Hindi, yung edits mo lumubog.
Hindi naman bunganga nito talaga. Oh. Eh, ikaw nga, umayos ka nga. Ikaw ilulubog ko eh.
Hindi, pero seryoso, kawawa kasi yung kababayan natin.
Nga, kawawa naman kasi talaga.
Lumubog talaga yung mga bahay nila, binaha yung loob ng bahay. Yung iba wala pang masilungan hanggat Stranded.
Oh, yung iba na stranded, di ba? So, ayan. Pero alam ko, Pilipino tayo eh. So, bagyo lang yan. Pero Pinoy tayo. Kaya-kaya natin tawanan yan. So, yung bibili namin, sana makatulong. Kumbaga, hindi man namin mabigyan lahat. Gustuhin naman namin bigyan lahat. Pero, syempre, may <laughs> mga ano rin kami, pamilya rin kami. So, sana makatulong kahit paano. Di ba, Nay?
Yes.
So, tara, let's go. Ayan ang mabibigay natin. Ayan. Noodles. 6 per pack. Tapos sa isang pack, ilan? 6 din.
Oo.
72. Ayan, sardinas. Corned beef.
Kape.
Ayan, kape. Ito yung iba. So ayan, nandito na kami sa bahay, Nay. Kaya kasama ko si Jugs. Ayan.
Jugs.
Daniel. To, pack na kayo. Ano pa hinihintay nyo? Ha? Kilos! Ha?
Galit ka pa ba?
Paano tayo tutulong niya pag ganyan kayo kababagal? Oy, mga bata, tumulong kayo dito. So ngayon, ayan, mga bayaw, ngayon magpapak na kami para mabigay na namin dun sa mga naapektuhan ng bagyo. So let's go. Ayan, maganda kasi habang bata, yung mga bata, makita nila na mas sarap tumulong dun sa mga nangangailangan, di ba? So ayan, sila bayaw, nakita nyo, kasama natin si Joe.
Oo.
Sila bayaw kasi namigay na dun sa Pulilan.
Ah, nakita ko yung story ni Lovely, nagpapak sila.
Ah, nag-story sila. Tapos sila Luisito yata ano, sa Hagonoy.
Sa Hagonoy sila.
Just one lang yan. One. And Get the other one.
Tayo.
So kami, doon naman kami sa Bustos. Ay, sa kababayan ko yun eh. Taga Bustos kasi ako. Kasi tatakbo ako mayor next.
Ay!
Hindi, joke lang, joke lang. Baka, Joke lang po ha, baka mamaya kasi isipin nila, tatakbo ako. Tama ba yan, anak?
Tata, I got this.
Ayan. Very good.
I'm not scared of Chardonnay.
Ayan, hihiwalay na nila. Nay, nakakailan ka na dyan? Ayan, si Chin yung nag-ano po. Takal ng bigas. Ano? Sipag ni Ate Fiona ko. Dami na niya na napapak. Siya halos nagpak lang nito. Yan ang activity niya dahil walang pasok. Ito. Ayan, si Jugs. Ayan. Ini-impake na namin mga bayaw. Kinakarga na namin. So ayan ay, ready na tayo. Let's go na. So, tumawag na rin yung ano, kumontak tayo dun sa LGU sa Bustos. Siyempre nagpatulong tayo. Sila na rin nagpamigay ng stub para lahat mabigyan, para patas, di ba? <clears throat> Shoutout pala kay ano, kay Paring Kelly. Siya yung tumutulong sa atin. Kelly Manuel. Ngayon, naka-ready na tayo. Sana mabigay natin lahat. So, let's go. Ayan sila, Jugs. Saka si Ned.
Ay, tara na.
Tara na, let's go na.
Dito na tayo. Tuloy.
Ayan, tuloy ng Bustos. General Alejo Bridge. Santos. Alejo Santos Bridge. So, titingnan natin. Oh, ayan na, taas pa rin ng tubig, oh. So, medyo humupa na siguro yan. So, ayan, nandito na tayo. Ayan, dito yung sa barangay tayo pupunta. So, ayan, nandito na tayo sa Bustos. So, ngayon, magbebenta tayo ng relief goods.
Uy, pamimigay yan.
Ay, pamimigay ba to?
Ito yung bebenta. Oh, madami nang bibili ah. Tayo, handa ka na magbenta.
Okay, let's go. Let's do business. So, ngayon, bibigay lang po kami konting ano. Tulong lang po, syempre, lahat naman po tayo binaha eh. So, sana magustuhan, makakatulong po sa inyo kahit paano yung bibigay po namin. Syempre, hindi ko makakalimutan, kababayan ko itong mga to eh. So, tara po. Ay, kasama ko po yung asawa ko, ha? Kilala nyo naman po.
<laughs> Hello po.
Christiniano, saka po si ano, si Ju.
Ano sila, Jo? Jo, tara dito.
Jude! Ay, si Ju. Ju, tara dito.
Tara po, pwede po picture. Thank you po, thank you.
Kuya FCY, pwede ba picture?
Ay, mamaya na po kayo, please.
Isa lang po.
Mamaya na po kayo.
Hingi na po ako isa.
Mamaya na po.
Shoutout po.
Guys, yung mga wala pong stop!
Huli, huli, okay. So, ayan mga bayo, nakauwi na kami. Tapos na kaming mamigay ng konting relief goods dyan sa may Bustos. Ayan, gusto lang namin pasalamatan syempre yung LGU dun sa Bustos dahil tinulungan kaming mag-assist dun sa pamimigay namin, dun sa mga naapektuhan ng baha, bagyo, si Katrina, di ba?
Nag-assist. Karina nga, ang kulit na ito, ya.
Ah, si Karina. Oo. Iba kasi naisip ko Katrina. So ayan, sana makatulong yung mga nabigay po namin. Kahit konti lang yan, syempre kahit paano makatulong po sa inyo. Syempre, thank you rin kila Kap, tapos yung sa mga tropa ko, kila Paring Jago, Boss Aaron, sila Jeremy, sila Pina, ayan, tumulong kanina.
Mga tumulong din kanina magpamigay.
Syempre, lalo na kay Paring Kelly, saka syempre, kay Ju, sa Sinel, ayan.
Ah, kay Ju.
Ayan, thank you, thank you. So basta, pag kailangan nyo, lagi naman kami nandito, buong Team Bugok, Team FCY, lagi kami handang tumulong. So, let's go!